Galit na galit ang karamihan sa pasahero ng Cebu Pacific Flight five J three nine one na mag-emergency landing ang eroplano sa Mactan Cebu International Airport nang walang abiso kagabi.
Kanina pa ako nagalit sa talaga. Karapatan ko to. Kasi nagbayad ako malaki.
Halos dalawang oras na nasa himpapawid ang eroplano bago nag-emergency landing sa paliparan. Huli na nang sinabi ng piloto na may technical problem ang eroplanong galing sa Maynila at papunta ng Cagayan de Oro. Ayon sa mga pasahero, nakarinig sila ng kakaibang ingay habang nasa himpapawid. Wala man lang daw humarap sa kanila na taga Cebu Pacific para ipaliwanag ang nangyari. Wala rin daw maayos na koordinasyon. Sinubukan namin, oh, sinubukan namang pababain ng mga taga Cebu Pacific ang tensyon ng makalapag na mga pasahero. Sabi ng Assistant Station Manager ng Cebu Pacific, tutugunan nila ang lahat ng pangangailangan ng mga pasahero.
Ang tagal bago makaland.
Mm. Tapos during the flight po kanina parang may tumutunog, may na-observe po kayo?
Ah, meron po.
Ano, paano po yun?
Parang nagmamaneuver siya, parang merong ah, kakaibang tunog ng engine.
Engine.